Ha? Marami na natutunan sa'yo. Yung mga bata marami rin eh. Alam mo, nakakainis man tanggapin ha? Nakakainis tanggapin eh. Pero champion ko talaga. Taas ang kamay ko sa'yo. Nagkakagusto na nga ako sa'yo eh. Mahal na kita palagay ko eh. Maging sino ka man.
Mais pala sa'yong nagbibigay ng malunggay, ano?
Medyo eh.
Bakit? Kasi dobandids ka. Yung mga dobandids, hindi marunong magbigay ng bulaklak sa babae.
Hindi ho, ma'am eh.
Salamat dito sa mga gulay mo. Ay!
Ang lambot pala ng kamay mo. Parang bulak.
May kulay at buhay.
Pwede bang mahawakan ulit?
Pagkukulang pa. Isang halik mo lang, limot na. Bakit marami kang litrato niyan?
Ayan. Dati kong shota yan.
Ano ka mo?
Dati kong shota. Yan si Monique. Mahal na mahal ko yan. Napakagaling kumanta. Sumikat. Nagkaroon ng napakaraming pera. Ayun. Lumaki ang ulo. Kaya iniwan ko na.
Ah, ganun ba?
Mm.
Sayang naman.
Ah, alam mo kasi, napakaraming babae rito sa mundo. Marami naghihintay sa akin.
Naubo ka yata.
Ah, libag. Kaututang dila ni Carding.
Ano?
Libag. Kaututang dila ni Carding.
Ba't ka nga pala napunta rito?
Tumakas ako kay Gilbert Carding.
Eh, alam mo kasi, Oo eh.
Ano, ganito yun eh.
Carding! Tumira ka na naman, ano?
Ah, Chief, anong tinira? Ano ibig sabihin nun?
Hoy! Dito ko tawara tumama.
Nako, masama yan. Pagbibintang sa kapwa. Pwede ko kayo demanda niyan. That's construction of justice. Ah, obstruction of justice. I will demand you.
Hoy, Carding! Kilala kita!
Teka, Chief naman, oh. Sige, so kapkapan niyo kami. Tinutulak mo ako eh. Galit ka yata. O ano? Wala, di ba?
Eh, wala naman pala eh.
O, kita niyo, matagal na ako ano eh. Straight going na ako, Chief eh.
Going straight, kuya.
Going straight, Chief. Ah, ang mabuti pa, eh, alisin niyo sa harapan ko to bago kay demanda to. Alisin niyo sa harapan ko yan!
Sige na. Turo ka ng turo.